Layunin ng programang ito na tulungan ang bawat pamilyang Pilipino na makaahon sa buhay sa pamamagitan ng edukasyon. Welcome to Romis Update Channel. Servisyong pangkalusugan at mga oportunidad sa kabuhayan. At ngayong araw, kasabay ng ating National Family Week, kini Kinikilala natin ang pinaparangalan nating labing walong pamilya mula sa iba't ibang rehiyon bilang mga huwarang pantawid pamilya. Ang bawat isa na nanaririto ngayon ay nagpapatunay na kaya ng pamilyang Pilipino na harapin ang anumang hamon upang magtagumpay. Kaya mismo ang nagsilbing ilaw at huwaran, hindi lamang para sa mga benepisyaryo ng Four Peace, kundi para sa lahat ng Pilipino. Ngunit, hindi pa rito nagtatapos ang ating layunin. Nais pa natin dagdagan ang mga pamilyang may sapat na kakayahan na itaguyod ang kanilang buhay, kaya't patuloy natin pinapalakas ang Four Peace. Mga kababayan, Pinalulugod ko, ibahagi sa inyo ang halos 36 na bilyong piso na pondo galing sa DPWH na nakuha natin sa Flood Control Project. Etong <laughs> halag itong halagang ito ay ilalaan natin sa mga programa ng DSWD. Kasama na rito ang in, tinatawag na assistance to individuals in crisis situations o ang pagkakilala ng karamihan ay yung AIX at saka yung Sustainable Livelihood Program. Dahil sa karagdagang pondo ng AX program, dadami ang ating mga kababayan na matutulungan sa panahon ng emergency tulad ng madaliang operasyon, pambili ng maintenance o gamot, at iba pang mga gastos para sa pagpag sa pagpapagaling. Bukod pa rito. palalakasin natin ang mga inisy inisyatiba na makatulong sa mga tinatawag na former combatant bilang mga targeted beneficiary ng payapa at masaganang pamayanan o pamana program sa kanilang pagbabalik sa komunidad. At higit pa riyan, Magbibigay din ng mahalagang suporta para sa mga benepisyaryo ng 4Ps at kanilang mga pamilya lalo na sa panahon ng krisis upang sila ay maging self-sufficient na. Sa tulong ng mga programang ito, mas marami pa tayong matutulungan na kababayan at pamilya. Batid ko rin ang pangamba ng maraming pamilya na biglang matapos na lang ang suporta hatid, hatid ng four ps nang hindi sila nabibigyan ng sapat na kakayahan. Kaya't pinag-aaralan natin ang pag-aamienda ng four ps act upang mas matugunan ng wasto ang sitwasyon ng ating mga benepisyaryo. Sinisiguro po natin na bawat hakbang ay, nakakap, ay nakabatay sa masusu, masusing pagsusurip upang manatiling matibay at epektibo ang four-piece para sa lahat ng mga nangangailangan nito. Bilang Pangulo, Bilang Pangulo, ipinapangako ko na ako ay magsisikap upang ang bawat pamilya, ang bawat Pilipino, ay makakalakad ng may ginhawa at dignidad. Mga minamahal kong kababayan, kayo po ang dahilan at nagbibigay sa amin ng inspirasyon at lakas ng loob na gawin ang aming trabaho para mabuti ng mabuti at matapat para matulungan ang aming minamahal na kababayan. Kaya patuloy po tayong magtulungan. Ang tugumpay ng bawat pamilya, tagumpay ng ating bagong Pilipinas. At sa pamamagitan ng inyong sipag at suporta, makakarating din tayo sa mas mabuting kinabukasan. Alalahanin niyo po ito. Itong ating counting, counting eh, pagsasalo ay pagkikilala sa inyong trabaho, sa inyong pagsikap, sa inyong sakripisyo. Hindi po namin sinasabi na ito'y nangyari dahil sa amin. Hindi po. Nangyari po ito at kayo'y umahon sa inyong buhay dahil sa inyong sipag dahil sa inyong sakripisyo dahil sa inyong pagmamahal sa inyong mga pamilya sa inyong pagmamahal sa ating kababayan sa inyong pagmamahal sa ating minamahal na Pilipinas kaya't mabuhay ang pamilyang Pilipino mabuhay ang bagong Pilipinas Maraming maraming salamat po ating mahal na pangulo Inaanyayahan po natin ang ating Pangulo na manatili sa taas ng entablado para sa ating photo opportunity kasama ang ating mga huwarang pantawid pamilya. Inaanyayahan din po natin si DSWD Secretary Rex Gachalian sa entablado. Una po nating tatawagin, Pamilya Giko ng National Capital Region, Pamilya Sagilot ng Cordillera Administrative Region, Pamilya Domingo ng Region 1, അമീയമെന്നോർണം വീജന്യൂ